So ayan guys, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, update ko kayo guys sa mga inalagaan nating mga baboy na naman. Ito yung ating barako. Dito tayo ngayon sa mga inahin. Yan guys, magandang umaga sa ating lahat. Ito yung mga inalagaan nating mga inahin. May mga ano tayo. Ito ay pinili natin guys para gawin ding inahin. Yan. At may buntis tayo. Ito ay malapit ng manganak guys. At saka dito naman ay mga patining. May isa tayo dito guys na isang biik, hiniwalay po natin. Yan kasi nanginginig siya. Pero binigyan na po natin yan guys ng gamot. So yan guys, yun lang muna yung update natin sa mga inalagaan na naman nating mga baboy.